Ako nga pala si retired police officer Ermin Cabanding, tinalagang Public Safety Department Officer ng ating bagong upong mayor ng lungsod ng Calapan. It's a big challenge, ano, on my part. Kasi sabi ko, ang una niyang ibinigay sa akin na linisin natin ang bayan, lalong-lalo na ang sistema sa trapiko natin. Sabi ko nga sa kanya, sa kabila ng nakikita natin sitwasyon ngayon, iminungkahi ko na sinang-ayon naman ng ating mayor na bago natin ipatupad ang mahigpit na implementasyon ng mga ordinansa, bigyan muna natin ng isang buwan ang ating mga kababayan na ipaalam sa kanila na meron tayong konting pagbabago. Ito ay nung panahon niya ay ginawa na transition period ito. Ito ating smoking in public. Talagang pinagbabawal po ito. Sa ngayon, ang programa po namin, mag-uumpisa lang muna kami rito sa May Calero hanggang sa Maria Estrella. Tapos itong jaywalking, ito nga, mga ginagawa na yung ating street lights, itong mga linya sa kalsada para ma-implement natin. Tapos itong littering, kung napaka-stricto ng ating mayor pagdating sa gusto talaga niya malinis. Yung mga kababayan natin dyan na nakahubad, ano, sa publiko, sa public places. At ito rin drinking liquor in public places. Gusto ko naka-align lahat. Nang gagawin ko, naka-align sa programa niyan. Yung isang buwan na puro paalala natin sa ating mga kababayan, puro paalala lang tayo. Once na dumating yung time na talagang kailangan natin maghigpit, gagawin na natin. Ito'y para sa buong Calapeño. Hindi po ito ningas kugon. Kasi sabi nga, kung hindi ningas kugon, paano pa tayo paniniwalaan ng tao? Ako'y nananawagan ano po dito sa mga kababayan natin sa lungsod ng Calapan. All the plans and programs para po sa maayos na bayan sigurado. Ako po lumalapit sa inyo, natulungan niyo po kami. Sabi nga natin, lahat po ng programa, we cannot do it alone kung wala po ang suporta niyo.